Ako po si Doktora Benigno Manlapaz, isang doktor na nagmamalasakit sa ating mga senior citizen. Kada umaga paggising ninyo, malabo ba ang inyong paningin? Para bang may manipis na ulap na nakatakip dito? At kailangan nyo pang pikit matang sumilip para lang mabasa ang ilang linya sa dyaryo? Ang inyo bang memorya ay parang unti-unting nawawala? At sa kalagitnaan ng pagsasalita, bigla ninyong nakakalimutan ang inyong sasabihin? Ang inyo bang blood pressure sa umaga ay pabago-bago, minsan mataas, minsan mababa? Marami ang nag-aakala na ito ay mga natural na senyales lamang ng pagtanda, ngunit ang katotohanan ay bunga ito ng oxidative stress at chronic inflammation na tahimik na sumisira sa inyong mga mata, utak at mga daluyan ng dugo sa loob ng maraming taon. Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang isang simpleng inumin sa umaga na gawa lamang sa tatlong pamilyar na sangkap na napatunayang siyentipiko na tumutulong protektahan ang inyong paningin, pabutihin ang inyong memorya at suportahan ang matatag na presyon ng dugo. Wala pang dalawang minuto itong ihanda at maaari ninyo itong simulan agad bukas ng umaga. Manatili po kayo hanggang sa dulo dahil ituturo ko kung paano ito ihanda ng tama para makuha ang lahat ng benepisyo. At kung nakita ninyong makakatulong ang video na ito, pakiclick po ang like at mag-subscribe sa aking channel para mahikayat akong magpatuloy sa pagbabahagi ng mas maraming natural na payong pangkalusugan. Bakit kailangan ninyong gamitin ang inuming ito? Pagkatapos ng edad na sixty, ang ating mga mata, utak at sistema ng sirkulasyon ay dumaranas ng ilang dekadang tahimik na pag-atake mula sa mga free radicals. Ito ay mga hindi matatag na molekula na nabubuo kapag ang katawan ay nagme-metabolize ng pagkain, nalalantad sa sikat ng araw, polusyon o matagalang stress. Pumapasok sila sa bawat selula ng retina, sinisira ang mga maselang istruktura na nagbibigay daan sa atin upang makakita ng malinaw. Inaatake nila ang mga selula ng nerbiyos na nagpapabagal sa mga senyales na ipinapadala sa utak at sinisira ang maliliit na daluyan ng dugo na sinira nagbibigay sustansya sa paningin at memorya. Kasabay nito, nagsisimulang bumaba ang dami ng collagen sa mga mata.
Ang collagen ang balangkas na sumusuporta sa kornea at sklera na nagpapanatili sa hugis at lakas ng mga mata. Kapag humina ang balangkas na ito, ang mga daluyan ng dugo na nagpapakain sa utak at mga mata ay nawawalan din ng kanilang pagkaelastiko, na humahantong sa paghina ng paningin, paghina ng memorya at hindi matatag na presyon ng dugo. Ito ang dahilan kung bakit ang umaga ang ginintuang oras para sa katawan na tumanggap ng malalakas na antioxidant at sustansya na nagpapabuti sa sirkulasyon. Ito ay tulad ng pagkakarga ng bala para sa inyong immune system at cardiovascular system na nagpoprotekta sa inyong mga mata, utak at puso mula sa mga unang oras pa lamang ng araw. Ngayong naiintindihan na natin kung bakit nagsisimulang humina ang mga mata, utak at mga daluyan ng dugo pagkatapos ng edad sesenta, kailangan nating magsimula sa pinakaunang sangkap, isang bagay na simple at halos lahat ng tahanan ay mayroon. Ang unang sangkap sa inuming ito sa umaga ay sariwang limon, isang likas na mayaman na mapagkukunan ng bitamina C. Ang bitamina C ay isa sa mga pinakamakapangyarihang antioxidant na pinag-aralan para sa kalusugan ng mata. Nakakatulong itong protektahan ang mga selula sa retina mula sa mga free radicals, ang mga molekulang maaaring makapinsala sa mga maselang istruktura na nagbibigay daan sa atin upang makakita ng malinaw. Higit pa rito, ang bitamina C ay may mahalagang papel sa paggawa ng collagen, ang balangkas ng protina na sumusuporta sa kornea at sklera, na tumutulong upang mapanatili ang hugis at lakas ng mga mata. Kapag bumababa ang collagen, mas madaling mapagod ang mga mata, nawawala ng pagkaelastiko, at mas nahihirapang gumaling mula sa pinsala. Mahalagang tandaan na ang bitamina C ay isang pangunahing sangkap sa suplemento na ARED, na isang maingat na sinaliksik na formula na idinisenyo upang suportahan ang mga taong mayroon o nasa panganib para sa age-related macular degeneration, isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkawala ng sentral na paningin sa mga nakatatanda.
At narito ang isang numero na nais kong tandaan ninyo. Ang datos mula sa Nurses Health Study na isang pangmatagalang pag-aaral sa mahigit thirty-five thousand kababaihan ay natuklasan na ang mga nakakuha ng sapat na bitamina C sa kanilang dieta ay may hanggang thirty-three percent na mas mababang panganib na kailanganin ng operasyon sa katarata kumpara sa mga kumonsumo ng pinakamababang bitamina C. Hindi ito nangangahulugan na ang limon ay magagarantiya na hindi kayo magkakaroon ng sakit, ngunit nagpapakita ito ng isang napakalakas na ugnayan sa pagitan ng pagkonsumo ng bitamina C at kalusugan ng lente sa inyong mga mata. Bukod pa rito, ang mga limon ay naglalaman ng mga flavonoid na tumutulong protektahan ang maliliit na capillary sa retina at ang mga daluyan ng dugo sa utak na sumusuporta sa matatag na sirkulasyon ng dugo. Ito ay hindi lamang mabuti para sa paningin, kundi tumutulong din sa pagkontrol ng presyon ng dugo sa umaga. Sa formulang ito, ang sariwang limon ay hindi ang tanging sangkap, ngunit ito ang pundasyon na nagbibigay ng bitamina C, sumusuporta sa proteksyon ng mata, nagpapabuti sa sirkulasyon, at nagpapataas ng pagiging epektibo ng mga susunod na sangkap. Kapag pinagsama-sama, ang mga sangkap na ito ay nagtutulungan upang maghatid ng komprehensibong mga benepisyo para sa mga mata, memorya, at presyon ng dugo. Ang susunod na sangkap sa inuming ito sa umaga ay isang prutas na pamilyar na sa atin. Ang mga blueberry, lalo na ang European bilberry variety, na kilala bilang Vaccinium myrtillus, ay maliliit na prutas na puno ng mga bihirang sustansya para sa mga mata. Ang pinakapambihirang katangian ng mga blueberry ay ang kanilang nilalaman na anthocyanoside na maaaring umabot sa eighty-five percent. Ang, ang grupong ito ng mga natural na pigment ay hindi lamang nagbibigay sa mga blueberry ng kanilang matingkad na kulay asul-ube, kundi malawakan ding pinag-aralan at kinilala para sa kakayahan nitong protektahan ang mga mata. Nakakatulong ang mga anthocyanoside na mapabuti ang mga kondisyon tulad ng nearsightedness at amblyopia at pinapataas ang pigmentasyon ng retina, isang mahalagang salik para gumana ng maayos ang mga mata sa ilalim ng iba't ibang kondisyon ng liwanag. Pinapahusay nila ang pagiging sensitibo ng retina na tumutulong sa mga mata na makilala ang mga detalye at kulay ng mas malinaw habang pinapabuti ang kakayahang umangkop kapag lumilipat mula sa maliwanag patungo sa madilim na kapaligiran at pabalik. Higit pa sa paggana ng paningin, tumutulong ang mga anthocyanoside na palakasin ang maliliit na daluyan ng dugo sa mga mata sa pamamagitan ng pagbubuklod ng mga molekula ng collagen at pagpapatatag sa mga pader ng daluyan. Nangangahulugan ito na ang dugo at oxygen ay mas mahusay na naihahatid sa retina, na nagbibigay sustansya sa mga selula ng paningin at binabawasan ang pagkapagod at discomfort sa mata pagkatapos ng mahabang panahon ng pagtatrabaho o pagbabasa. Isang kawili-wiling kuwento mula sa kasaysayan ang naglalarawan sa halaga ng mga blueberry. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang mga piloto ng Royal Air Force ay kumakain ng blueberry bago ang kanilang mga paglipad sa gabi. Iniulat nila na ang kanilang paningin sa gabi ay bumuti ng malaki na nagpapahintulot sa kanila na makakita ng mas mahusay sa mga kondisyong mababa ang liwanag, na nagbigay sa kanila ng malaking bentahe sa mga kritikal na misyon. Bilang karagdagan sa mga anthocyanoside, ang mga blueberry ay nagbibigay din ng bitamina A at carotenoids, na mga makapangyarihang antioxidant na tumutulong protektahan ang retina at ang lente mula sa mga nakapipinsalang epekto ng mga free radicals. Bilang resulta, tumutulong silang bawasan ang panganib ng katarata at age-related macular degeneration, ang dalawang pangunahing sanhi ng pagkawala ng paningin sa mga nakatatanda. Ang mga benepisyo ng blueberry ay higit pa sa kalusugan ng mata. Isang pag-aaral na inilathala sa Applied Physiology na Nutrition and Metabolism noong two thousand seventeen ay natuklasan na ang mga taong higit sa sixty na nagdagdag ng blueberry sa kanilang pang-araw-araw na dieta. Sa loob ng dalawang linggo ay nakaranas ng makabuluhang pagbuti sa memorya at bilis ng pagproseso ng impormasyon. Ipinapakita nito na maaaring protektahan at i-optimize ng blueberry ang parehong mga mata at utak, dalawang organo na madalas na magkasamang apektado habang tayo ay tumatanda. Bilang karagdagan sa pagpapakain sa mga mata at pagpapabuti ng memorya, ang mga blueberry ay mayroon ding direktang epekto sa cardiovascular system at presyon ng dugo. Ang mga anthocyanin sa blueberry ay tumutulong na mapabuti ang endothelial function na siyang sapin sa loob ng mga daluyan ng dugo na nagpapahintulot sa mga ito na mag-relax at magsulong ng mas mahusay na sirkulasyon. Isang klinikal na pag-aaral na inilathala sa Journal of Gerontology noong two thousand nineteen ang nagpakita na sa mga kababaihan na higit sa edad na fifty, ang pagkain ng blueberry araw-araw ay nagpababa ng systolic blood pressure ng humigit kumulang fifty millimeters sa loob lamang ng otso linggo. Ito ay isang makabuluhang bilang dahil kahit na ang pagbaba ng B M I T ay sapat na upang mapapababa ang panganib ng stroke at sakit sa puso sa mga nakatatanda. Sa formula ng inumin sa umaga, ang mga blueberry ay nagsisilbing panangga para sa retina, pati na rin pampalakas para sa memorya at regulasyon ng presyon ng dugo. Kapag isinama sa sariwang limon at puro at dalisay na pulot pukyutan, ang epekto ng antioxidant, pagpapabuti ng sirkulasyon, at proteksyon ng istruktura ng mata ay pinahuhusay, na nagbibigay ng mas kumpletong suporta para sa paningin, memorya, at presyon ng dugo. Ang ikatlong sangkap ay puro at dalisay na pulot pukyutan. Ang pulot ay hindi lamang nagsisilbing isang natural na pampatamis na nagbabalanse sa sariwang asim ng limon at sa lasa ng mga blueberry, kundi ito rin ay isang mayamang mapagkukunan ng sustansya para sa mga mata, utak, at sistema ng sirkulasyon. Ang pulot ay naglalaman ng iba't ibang mga kapaki-pakinabang na compound ng halaman, lalo na ang mga flavonoid at phenolic acid. Ang hahama mga ito ay makapangyarihang mga antioxidant na tumutulong na i-neutralize ang mga free radicals na sumisira sa mga selula. Mayroon din silang mga epektong anti-namumula na sumusuporta sa mas mahusay na sirkulasyon ng dugo sa mga mata at utak na nagpapataas ng nutrisyon ng retina, nagpoprotekta sa mga selula ng nerbiyos, at binabawasan ang pagkapagod ng mata pagkatapos ng mahabang panahon ng pagtatrabaho. Bukod pa rito, ang pulot ay mayaman sa mga mahahalagang bitamina at mineral tulad ng mga bitamina B, bitamina C, potassium, zinc, at magnesium. Ang mga ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na mga kalamnan ng mata, pagsuporta sa paghahatid ng signal ng nerbiyos, at pagpapalakas ng maliliit na daluyan ng dugo na nagpapakain sa mga mata. Isang kapansin-pansing punto ay ang pulot ay maaaring makatulong na protektahan ang mga mata at suportahan ang pag-iwas sa age-related macular degeneration na isa sa mga nangungunang sanhi ng pagkawala ng sentral na paningin sa mga nakatatanda dahil sa mga katangian nitong antioxidant, antibacterial at antinamumula. Tumutulong ang pulot na bawasan ang pinsala sa retina habang lumilikha ng isang malusog na kapaligiran para mapanatili ng mga selula ng paningin ang pangmatagalang paggana. Higit pa sa A M D, tumutulong din ang puro at dalisay na pulot na maiwasan ang iba pang mga kondisyon sa mata tulad ng conjunctivitis o mga ulcer sa kornea na sanhi ng pamamaga o pinsala. Ang natural na katangiang antibakteryal ng pulot ay tumutulong na bawasan ang panganib ng impeksyon habang ang kakayahan nitong panatilihin ang kahalumigmigan at pakainin ang ibabaw ng mata ay tumutulong sa kornea na gumaling ng mas mabilis. Ang ebidensya mula sa American Journal of Ophthalmology ay nagpapakita na ang paggamit ng pulot ay maaaring makabuluhang bawasan ang mga antas ng oxidative stress sa tisyo ng mata at makatulong na mapanatili ang natural na kahalumigmigan ng kornea. Ito ay lalong kapaki-pakinabang para sa mga madalas na dumaranas ng tuyong mata, isang pangkaraniwang kondisyon sa mga taong higit sa sixty. Gayunpaman, sa kabila ng maraming benepisyo nito, may ilang tao na dapat iwasan o limitahan ang kanilang pagkonsumo ng pulot, lalo na sa umaga. Kabilang dito ang mga individual na may diabetes dahil ang pulot ay naglalaman ng asukal at carbohydrates na maaaring magpataas ng mga antas ng asukal sa dugo. Ang mga sobra sa timbang o obese dahil ang pulot ay mataas sa calories at fructose na maaaring mag-ambag sa pagtaas ng timbang. At ang mga may problema sa panunaw dahil ang pagkonsumo ng malalaking halaga ng pulot sa paglipas ng panahon ay maaaring magdulot ng discomfort sa panunaw o makaapekto sa sapin ng tiyan. Kapag isinama sa sariwang limon at blueberry sa iisang inumin, ang pulot ay hindi lamang nagdaragdag ng nutrisyon at nagpapalakas ng kapangyarihan ng antioxidant, kundi nagbibigay armonya rin sa mga lasa.
na ginagawang mas madali at mas kasiyasya na panatilihin ang gawi na ito tuwing umaga. Bago tayo dumako sa pinakamahalagang bahagi, kung paano ito ihanda, mangyaring mag-subscribe sa channel, mag-iwan ng komento at i-click ang like para malaman kong dapat akong magpatuloy sa pagbabahagi ng mas maraming natural na payong pangkalusugan na tulad nito. Ngayon, maghanda na tayo dahil sa ilang simpleng hakbang lamang, magkakaroon tayo ng inumin sa umaga na masarap at mabuti para sa inyong mga mata, memorya at presyon ng dugo. Upang ihanda ang inuming ito sa umaga, kailangan mo lamang ng ilang simpleng hakbang. Una, magbuhos ng humigit kumulang two hundred milliliter ng maligamgam na tubig sa isang tasa. Siguraduhin bahagyang maligamgam lamang ang tubig, hindi mainit, dahil maaaring bawasan ng mataas na temperatura ang mga kapakipakinabang na compound sa lemon, blueberry at pulot. Susunod, pigain ang katas mula sa one quart hanggang one two ng isang sariwang limon, depende sa kondisyon ng inyong tiyan at panlasa. Kung sensitibo ang inyong tiyan o madalas kayong magkaroon ng acid reflux, magsimula sa isang kapat ng isang limon upang masanay ang inyong katawan. Pagkatapos ay unti-unting dagdagan ang dami. Para sa mga may ulcer sa tiyan o mga isyu na may kaugnayan sa asido, bigyan ng espesyal na pansin. Kung nakakaramdam kayo ng pananakit o hapdi sa inyong tiyan pagkatapos uminom, pinakamahusay na bawasan ang dami ng limon o pansamantalang itigil ang pag-inom upang maiwasan ang pag-irita sa inyong tiyan. Ang aroma ng limon ay lilikha ng isang sariwa at nakakagising na amoy na maghahanda sa inyong pangamoy at panlasa para sa isang bagong simula. Pagkatapos, magdagdag ng limang gram ng sariwang blueberry na dinurog. Kung wala kayong sariwang prutas, maaari kayong gumamit ng isang kutsarita ng purong blueberry powder. At kung gumagamit kayo ng mga frozen na blueberry, huwag mag-alala. Karamihan sa mga anthocyanoside na siyang mahalagang compound para sa kalusugan ng mata ay nananatiling buo. Panghuli, magdagdag ng isang kutsarita ng puro at dalisay na pulot pukyutan, haluing mabuti hanggang sa matunaw ang pulot at maghalo ang mga kulay sa isang malambot na lila na may halong gintong dilaw. Parehong magandang tingnan at kaaya-aya ang amoy. Ang pinakamagandang oras para inumin ito ay kapag walang laman ang inyong tiyan, mga twenty hanggang thirty minuto bago mag-almusal. Nakakatulong ito sa inyong katawan na ma-absorb ng husto ang mga bitamina, mineral at antioxidant habang dahan-dahang pinapagana ang inyong sistema ng panunaw para sa buong araw. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng gawin na ito tuwing umaga, binibigyan ninyo ang inyong katawan ng isang bihirang kombinasyon ng bitamina C mula sa limon, mga anthocyanoside mula sa blueberry, at mga flavonoid at mineral mula sa pulot. Ang tatlong mapag, mapagkukunan ng sustansyang ito ay tumutulong na i-neutralize ang mga free radicals na umaatake sa retina at mga daluyan ng dugo sa utak habang pinapabuti ang sirkulasyon ng dugo, pinapanatili ang matatag na presyon ng dugo at sinusuportahan ang mas malinaw na memorya. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang regular na pagdaragdag ng malalakas na antioxidant sa umaga ay maaaring magpabagal sa pagtanda ng retina, makatulong na maiwasan ang macular degeneration at katarata, at bawasan ang panganib ng mga problema sa sirkulasyon pagkatapos ng edad na sixty. Bukod sa pagiging mabuti para sa inyong mga mata at memorya, ang formulang ito ay dahan-dahan ding nagpapasigla sa sistema ng panunaw na tumutulong sa inyong katawan na mas epektibong sumipsip ng mga sustansya sa nalalabing bahagi ng araw. Pinakamahalaga, ito ay isang simpleng gawi na hindi nangangailangan ng maraming oras, ngunit nagdudulot ng kapansin-pansing mga benepisyo sa loob lamang ng ilang linggo. Sa tatlong sang sangkap lamang sa loob ng dalawang minuto tuwing umaga, aktibo ninyong ipinapadala sa inyong katawan ang isang malakas na senyales na inaalagaan at pinoprotektahan pa rin ninyo ang inyong mga mata, utak at cardiovascular system. Bawat patak ng limon, bawat blueberry, at bawat kutsara ng pulot ay bahagi ng isang panangga laban sa mga salik na nagdudulot ng pagtanda at nagpapahina ng kalusugan pagkatapos ng edad sixty. Ito ay hindi lamang isang inumin. Ito ay isang gawi sa umaga na maaaring magpabago sa inyong buong araw, mula sa mas matalas na paningin at mas malinaw na memorya hanggang sa matatag na presyon ng dugo at mas kalmadong isipan.
Bukas, bigyan ninyo ang inyong katawan ng senyales na nagmamalasakit pa rin kayo sa inyong kalusugan gamit ang simpleng inuming ito. Inumin ito ng dahan-dahan, lasapin ang sariwang asim ng limon na humahalo sa banayad na tamis ng pulot at malambot na aroma ng mga blueberry upang ang bawat umaga ay maging isang kaaya-aya at nakapagpapasiglang sandali. Ang mahalagang aral dito ay ang pag-aalaga sa ating kalusugan ay hindi kailangang maging komplikado o magastos. Minsan, ang pinakamabisang solusyon ay matatagpuan sa mga simpleng sangkap na nasa ating kusina lamang, na kapag pinagsama-sama ng tama, ay nagbibigay ng pambihirang lakas para protektahan ang ating katawan. Kung makita ninyo ang mga resulta, ibahagi ang inyong karanasan sa comment section sa ibaba upang makinabang din ang iba. At tandaan na mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at pamilya para hindi ninyo makaligtaan ang mas marami pang natural, ligtas at epektibong solusyon para sa kalusugan.